Hindi na po.
Ina! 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 Ba't ngayon ka lang? Ina! Ba't ngayon ka lang? Ako po.
Sorry po.
Alisin mo na ako dito.
Sorry. Sorry po. Sorry po. Ngayon lang po ako. Kung may magagawa lang po ako lang, kung ako lang masusunod. Matagal na ako nagpakita sa inyo. Pero kasi, tinanggal po nila ako sa kumpanya eh. Pinayalis po nila ako dito sa mansyon. Kaya hindi ko na po kayo nakita.
Bakit nila ginawa sa'yo yun? Nasaan sila? Kakausapin ko sila.
Lola, Lola, huwag na po, huwag na po. Huwag na po, malaking gulo pa po yun. Gumawa lang po si Kuya Edwin ng paraan para makita ko kayo. <laughs> Importante po yung kalagayan niyo, Lola.
Ngayon, alis na tayo. Sama mo na ako, ha?
Pero, Lola, bakit kayo lang po yung nandito? Bakit na kayo mag-isa?
Ina, ayoko na dito. Sama na ako sa'yo, ha?
Alam ko, alam ko.
Sige na.
Pero bakit nila kayo tinatrato ng ganito? Yung mga pinagdadaanan ko po, huwag niyong isipin yun. Kaya ko pong harapin yun, okay? Pero kayo po, hindi ko po kaya nakikita kayong ganito. Nahihirapan po ako.
Ibig sabihin, sasama mo na ako. Alis na tayo, ha? Sige na, Ina. Ayoko na dito. Ha, sama mo na ako, ha? Huwag mo akong iwan, ha? Huwag mo na akong iwan. Ina, huwag mo na akong iwan.
Bakit parang may hinahanap ka?
I thought I saw Inna.
Bakit naman siya pupunta dito?
Baka nagkamali lang. Baka namalikmata lang ako.
Lola, kung may magagawa lang po ako. Ialis ko na po kayo dito. Kukunin ko na kayo. Pero wala po akong laban eh. Wala po akong laban sa kanila. Tinanggalan na nila ako ng karapatan sa kumpanya. Wala na po akong koneksyon. Tinanggalan na nila ako ng karapatan sa inyo. Wala na po ako. Wala na po akong laban sa kanila, Lola eh. Hindi naman po tayo magkadugo. Kaya wala akong karapatan na bawiin kayo. Ialis kayo sa kanila.
Kahit gustuhin ko man po.
Alis mo na ako dito. Sama mo na ako, ha?
Alam ko po, Lola.
Sige na, isama mo na ako. Sige na.
Gusto na rin namin kayo makasama si Nono.
Alis na tayo.
Miss na miss na rin kayo. Pero alam ko po, Lola, alam ko po mahirap yung sitwasyon pero kailangan natin magpakatatag. Sa ngayon, tanggapin muna natin yung sitwasyon. Kasi pamilya niyo pa rin sila. Kahit pa paano, kampante na ako na nakita kayong okay kahit pa paano dito. Pero Lola, makinig kayo sa akin. Makinig kayo sa akin, ha. Pangako po, gagawa po ko ng paraan para matulungan kayo. Kung ipagpapatuloy pa rin nila yung pagtrato sa inyo ng ganito, harapin ko po sila. Gagawin ko po lahat para maialis kayo dito. Kahit buhay ko na po yung nakataya. Mailayo ko lang kayo dito. Para makasama ko na kayo. <laughs> Pangako, pangako po yan, Lola. Pangako po.
Pangako mo talaga.
Pero Lola, gusto ko po may pangako rin kayo sa akin, ha? Makinig po kayo. Pangako niyo po sa akin na alagaan niyo yung sarili niyo, ha? Inumin niyo po yung mga gamot niyo. Magpagaling kayo, okay? Alam ko po, sobrang hirap nito para sa inyo. Lalo na sa kondisyon niyo. At unti-unti na rin nawawala yung alaala niyo. Pero please po, please, pilitin niyo pong alalahanin. Puso niyo po, hawakan niyo lang. Makakalimot man ang isip, ang utak niyo. Pero ang puso hindi nakakalimot. Lahat po ng masasaya at magagandang alaala nandyan po sa puso niyo. Nandiyan po kami ni Nono. Lola, tandaan niyo po, mahal na mahal namin kayo ni Nono.
Ina.